Ano ito? Oh my God, hindi ko makita lahat.
Surprise, nandito ako para ipagdiwang ang iyong kaarawan ng maaga.
Tra, bakit ka nandito ng ganitong oras?
I wanted to surprise you, kaya nga ako pumunta dito.
Ngunit hindi ba ito ay masyadong malayo?
Walang big deal, hindi mo gusto ito. Kung hindi mo nagustuhan, umuwi ka na.
Nako, biro ko, gusto ko. Salamat po.
Ayos lang yan. So gusto mo ba nagulat, di ba?
Unexpected, so unexpected na hindi ako makapaniwala.
Uy, dumating ka para sorpresahin ako. Cheer up!
Hello!
Hello, bakit mo ako tinatawagan ng ganitong oras?
So hindi mo nagustuhan yung regalo ko sa'yo.
Oo, gusto ko ito, gusto ko ito.
So binigyan kita ng ganyang regalo. Wala ka namang kapalit.
Kaya ano ang gusto mo ngayon?
Maraming paraan para mabayaran kita. Hindi mo ba iniisip na pareho akong hot at maganda?
Oo, hot, maganda. At maganda ako, okay.
Kaya ano ang ibibigay mo sa akin?
Anong gusto mo, tatanggapin ko lahat?
Ako medyo lonely ako these days. O sige, kausapin mo ako.
Sige, ipadala mo sa akin ang address, malapit na ako. Ginagawa mo ito, hindi ka ba natatakot sa iyong matalik na kaibigan? Sinisisi mo ba ako?
Walang dapat ikatakot, matagal na kitang gusto. Dahil lang mayroon ito, kaya hindi ako nangahas na huminto.
Sa totoo lang, pero matapang ka naglakas loob na akitin ako sa harap ng matalik mong kaibigan. Medyo matapang yan.
Kaya kailangan kong gawin iyon para makuha ang atensyon mo. Kung hindi mo gagawin iyon, paano kita papansinin?
Sino nagsabi niyan? Matagal na akong may gusto sa'yo. Sino ba naman ang hindi mai-in love sa sobrang hot at ganda?
Talaga?
Oo talaga, ngunit sino ang katulad ng kanyang asawa, pangit, masungit at hindi kayang manganak? Sinabihan siya ng kanyang ina na manganak, ngunit buong araw ay patuloy niyang pinag-uusapan ang planong ito at ang planong iyon. Makating mukha.
Well, kung hindi ito magagawa, hayaan mo akong gawin ito sa halip.
Sigurado ka ba? Natatakot ka ba sa mga taong magchismisan?
Bakit ako matatakot? Ngayon ganito gusto ng nanay ko, mga apo gusto ko ng mga anak. Kung hindi niya kaya, gagawin ko para sa'yo. Kahit magkaanak tayo, mamahalin ka ng nanay ko. Ano ang kinakatakutan mo? Pero kapag ayoko,
Oo, syempre gusto ko. Sige. Kaya paano ko siya mabilis na hiwalayan at pagkatapos ay pakasalan ka?
ano pa ang maaaring maging mas mahusay?
Kaya pumunta sa isang misyon na magkaroon ng isang sanggol sa akin.
Oh,
Nanay.
Saan ka napunta?
May magandang balita akong sasabihin sa iyo, nanay.
Sabihin mo sa akin kung ano ang iniisip mo.
Magkakaroon ng apo na hahawakan si nanay.
Ako, seryoso ka ba?
Oo.
O inaasar mo ako?
Totoo.
Ngunit sinabi ni Tuy An sa kanyang ina na hindi na siya manganganak ng ilang taon pa. Ngunit sino ang nagsilang ng isang bata?
Hayaan mo ng ilang taon pa. Tumanggi itong ipanganak ang kanyang ina. Pagkatapos ay hahanap ako ng iba na manganganak para sa iyo.
Ha?
Oo, last time pamangkin ko yon.
Hahu, pamangkin tan kahit sinong bata, ayos lang. Mas maganda pa ang pamangkin na ganito. Ngayon hindi na mahalaga ang mga babae. Hay nako.
Ngayon nasiyahan. Yan ang wish ko sa baby.
Inaamin ko magaling ka talaga. Hoy, sabi ni Mama, baka kailangan mo na lang umalis sa Tuy An.
Oo.
Iwanan mo sa bahay, masikip ang bahay.
Magagamit pa ito, nanay. Tingnan mo, nanay. Ngayong nasa bahay na siya, tinutulungan pa rin niya ang kanyang ina sa mga gawain sa bahay.
Hay nako, pero nang makita ko siyang naglalakad pabalik-balik, sobrang hindi ako komportable.
Sige nanay, try mo lang. Hayaan mo akong ayusin ito.
Saan ka nagpunta na ngayon mo lang iniuuwi ang katawan mo?
Oo.
Tumigil, huminto, huminto, hindi na nagsasalita. Miss, nagsasabi ako ng totoo, pakasalan mo siya. Sayang lang nakakasikip sa bahay.
Oo, hindi ko maintindihan ang sinabi mo, nanay.
Hoy, sabihin ko sa iyo ang totoo. May mali ba sa isip mo? Hindi mo ba naiintindihan ang sinasabi ko, yung tipong babae siya? Ang pag-aasawa ay dapat gampanan ang mga responsibilidad. Ang maging asawa, maging manugang. Hindi man lang magawa ang trabahong umihi. Tapos tinanong ko siya, tapos anong ginagawa mo sa bahay ko? Gawing masikip ang bahay ay siya'y...
Yes, we plan to have children when we are financially stable.
Hay nako, hay seryoso ako. Nagtataka ako kung paano ang kanyang mga magulang sa kanilang nakaraang buhay. Ngunit ang buhay na ito ay nagsilang ng isang anak na babae tulad mo, hindi talaga marunong manganak.
Masasabi sa akin ni Mama, pero wag mong sabihin sa parents ko.
Hay paano kung sabihin ko iyon, hindi na niya inisip muli ang sarili, yung tipong babae na hindi kayang manganak. Pero may kasabihan ang matatanda, ang isang makamandag na puno ay walang bunga, ang isang makamandag na babae ay walang mga anak. Oo, halika at maging aking manugang, pagkatapos ay mas masikip ang bahay. Halika, pumasok ka sa loob, makating mata, dito nakikita mo ba yung ugali niya? Mukhang hindi komportable.
Nanay, huminahon ka. Nanay, iniuwi ko ang aking pamangkin para sa iyo.
Umupo ka, umupo ng dahan-dahan, dahan-dahan.
Iniuwi ko ang aking pamangkin para sa iyo, nanay.
Ikaw ang aking mabuting manugang, Diyos ko, salamat anak. Dinala ang pamangkin sa inay.
Nang siya, bakit ka nandito?
Bakit hindi ako pwede dito?
Ito, sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang magsalita dito?
Ano ito?
Kung hindi siya makapanganak ay iba na ang nanganak sa akin.
Ay hindi siya maaaring manganak. Gusto ni Mr. Tan na magkaanak. Tama lang kung hindi mo gusto gagawin ko. Iyon lang. Best friends naman kami kahit papano.
TSA, hindi ko akalain na ganito pala kabaliw.
Kaya tinanong ko siya, kaya balak mong ibigay ang pamilya ko. Walang apo na magwawakas ng lahi.
Nanay, ano ang ibig mong sabihin, nanay?
Bakit hindi ko sinabi? Kaya tinanong ko siya, natupad mo na ba ang iyong mga responsibilidad bilang manugang at asawa, yung tipong hindi kayang manganak ang lakas ng loob mong magsalita dito?
Huwag ka kasing magalit. Dapat maging masaya ka para sa akin dahil kaibigan mo ako. Best friends kami. Kaya ngayon, ang pagbabahagi ng asawa ay okay na.
Ikaw ba ang aking kaibigan? Pero ikaw, ginagawa mo sa akin yon.
Tumahimik ka kung hindi mo kaya gagawin ng iba. Bakit ka kinakabahan?
Sa simula ngayon, lilipat na ako dito. Hayaang alagaan ng nanay ni Tan ang bata at alagaan mo ang aking pamangkin.
Nanay, paano ang anak ko?
Ito, isara mo ang bibig mo ha, hindi pa niya alam ang lugar niya. Sa bahay ko lang kayo nakatira, hindi maayos ang bahay.
Ikaw yung tipo ng tao na hindi kayang manganak pagkatapos ay humanap ng sulok na matutuluyan.
Hỏng môi trường của con tao, chứ ở đây làm hỏng môi trường của con tao.
Ngunit dito, sinisira ang kapaligiran ng aking anak.
May, talaga sigurado ka ba?
Nandito si Mr. Tan. Nandito ang anak ko. Ano ang kinakatakutan ko?
Okay. Nakikita mo sa iyong sarili.
Tumigil ka. Ito, anong klaseng kalokohan yan ha?
Hey, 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 yung babae dyan, sinasabi ko sa'yo, hindi siya maaaring manganak. Ngayon ay binabalangkas mo ang aking anak.
Na wala kang dahilan para akusahan siya, hindi ako mabubuntis. Ito ay dahil siya ay baog. Naghahanap ako ng solusyon.
Hindi, hindi pwede. Huwag dalhin ang mga piraso ng papel dito, tapos sisihin mo ako.
Siya ay sterile. Hindi ako yon. Natatakot ako na tiwala ka. Kaya itatago ko para sa'yo. Pero hindi mo ako tinitingnan.
Huwag mo na itong gawing ayos, pero kung baog ako. Saka paano ako makakasama ni Tra lahat mula sa problema? Ikaw at ako lang.
Tama yan. Huwag kang maglakas loob na akusahan siya.
Makakausap ka pa ba ngayon? Nahihiya ka ba? Tignan mo yan. Sinong kayakap mo?
Itigil mo na ang kwentong ito. Ito ay, ano ito?
Hoy, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Hindi ito tada.
May mamatay kasama ko.
Mr. Barocha, bakit nandito kayong dalawa?
May pumasok ako para kumuha ng maiinom. Nagkataon na nakilala si Mr. Tan dito.
Oh, kuya, gutom na gutom. Ang merienda ay hindi pinagkakatiwalaan.
Oh, talaga.
Oh, kaya ano? Bakit ka nakauwi ng ganitong oras?
Naiwan ko ang gamit ko kaya bumalik ako para kunin.
Oh, kaya ikaw, kunin mo na ang mga gamit mo at baka malate ka pa.
Oh.
Gutom ka ba?
Mali, siguradong may kakaibang nangyayari sa dalawang ito. Pero ngayon sinasabi ko na tapos pareho silang nasa dilema. Imposible. Kailangan kong alamin ang mabuti. Hello, sundin ang taong ito para sa akin. Dalawang tao? Dapat hindi niyo ako binigo dalawa.
Nandito na lahat.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, ganyan ka bang tao, salamat po.
Pasensya na po.
Bakit mo ginawa sa akin yun, ha? Natulog siya sa iba. May bata sa tiyan ko ngayong bumalik ka. Papaalisin mo ba ako, ha?
Itong asong babae, ang lakas ng loob mong harapin ang anak ko ng ganyan.
Nababaliw na kasi kayong mga anak. Sa ilong niyo hindi dahil sa akin.
Tumahimik ka. Lumabas ka sa bahay ko. Lumabas ka.
Hindi kailangan ng isang ito.
Mr. Tan, mangyaring hiwalayan?
Tuyan, alam kong nagkamali kami ni Tan sa iyo. Sana mapatawad mo si Tan sa relasyon natin.
Maari bang muling isaalang-alang ng aking asawa?
Huli na, Mr. Tan. Hindi ko matanggap. Ang asawang tulad mo ay magaling. May karelasyon siya. Hindi na ako bata. Makipag-divorce ka.
Asawa, asawa!
Ate, bigyan mo ako ng isang basong tubig.
Girl, magkano?
Ano ang pinagsasabi mo?
Naku, natatakot akong tingnan ka. Halika, sumama ka sa akin.
Baliw ka ba?
Oh, Diyos ko, sumama ka sa akin. Bakit galit na galit ka, tip pa kita?
Ay, hindi na ako ang iniisip mo.
Diyos ko, kung nahihiya ka, lumapit ka sa akin.
Bitawan mo ako.
Diyos ko, umalis ka na. Kung saan nagnenegosyo ang mga tao, pumunta sa ibang lugar at tingnan.
Oh my God, sayang ang oras.
Little sister, narito ang iyong tubig.
May problema ka ba?
Uy, sabi ko, bago ka ba dito?
Ayo.
Mas maganda rin siya at mas mahirap kaysa sa iba. Pero anong ginagawa mo dito? Walang customer, pero puro matatanda na ang mga customer, wala silang pera.
Nung ibig mong sabihin?
Malamang bago ka lang sa trabaho kaya nahihiya ka, di ba? Nandito ka, alam mo.
Hindi ikaw ang iniisip ko.
Grabe, takot gumawa ng kahit ano. Dito ko nakilala ang maraming tulad mo. Tingnan mo ito, alam mo na.
Hoy, hindi ako babae.
Hoy, sabi ko kung gusto mong kumita, pumunta ka doon at tumayo ka dyan. Medyo pribado doon, maraming mayayaman. Ngunit narito lamang ang mga langaw. Well, sinabi ko sa'yo, tandaan na samantalahin ang pagkakataon.
Masyadong malungkot, masyadong nakakahiya. May baboy si nanay sa bahay. Buong araw sinisiraan niya ako. Maghintay hanggang mamatay ang iyong ama. Kapag alam ng iyong isip ang bakod ha, sa isang rural na lugar, tulad nito, may isang maliit na kapatid na babae na mukhang ito ay napakasarap at sariwa. Iniisip ko kung ito ay parehong industriya. Hehe. Okay? Hello ate.
Sino ka ba? Kilala ba kita?
Kung hindi ka sanay, sanay ka na ngayon. Unti-unti akong naliligo sa umaga at gabi.
Anong ibig mong sabihin?
Anong ibig mong sabihin? Ang ideya ay kasing linaw ng araw. Mangyaring bigyan ako ng presyo.
Hindi ko maintindihan.
Hindi maintindihan kung ano, tingnan mo ako ng ganito, sobrang lambing, lambing, lambing. Tiyak na mahal ang paglalakbay bilang isang pasahero. Di ba? Bigyan mo lang ako ng presyo, please. Pagkatapos, ay tingnan ito para sa akin ng kaunti.
Tumahimik ka, nakakainsulto ka ng iba.
Kita mo naman na nahihiya ako, di ba? Huwag kang mahiya, huwag kang mahiya. Ang propesyon na ito ay dapat na umaasa sa sarili, dapat na matapang. Pagkatapos lamang ay magkakaroon ng mas maraming mga customer at mas maraming pera. Iyon lang, nasa iyo ang karapatan na magpasya. Magsabi lang ng kahit anong numero, aanhin ko lahat.
Sasabihin ko ulit sa'yo, ipagmalaki mo, huwag kang manlait ng iba ng ganyan.
Ano pa ang mayroon para magkaroon ng ganitong respeto sa sarili? Bigyan mo lang ako ng presyo. Napagdesisyonan ko lahat.
Baliw ka ate, bayaran mo naman ako.
Napakawalang tiyaga, pero karapatan mo, hayaan mo akong magbayad?
Hindi na kailangan, salamat po.
Tingnan mo, sinabi ko sa'yo, hindi lang ako ang nagsabi sa'yo niyan.
Siguradong nakakadiri. Hoy babae, saan ka pupunta sa sobrang pagmamadali?
Layuan mo ako.
Iwasan ng ano. So sabi mo wala akong pambayad sa'yo, di ba? Kaya pakibigay sa akin ang presyo.
Ang sinabi ko sa'yong lumayo ka, huwag mo akong masyadong magsalita.
Pero gusto kitang makilala muli.
Hindi ko na kailangan pang makilala ka.
Ibig sabihin hindi ko alam kung sino ka.
Eh, wala akong pakialam kung sino ka. Umalis ka sa dinadaanan ko.
Teka, bakit ka ba nagmamadali? Bakit ang sungit mo sa akin? Pero mas style ko itong kasungitan.
Iwan mo ako.
Nasa labas ang sasakyan mo. Sumakay na tayo sa kotse ko at magkasama tayo.
Hayaan mo na.
Anong pangalan ng aking ina ay ito mangyaring huwag uminom ng alak. Gusto mo bang uminom ulit ng alak? Ikaw mamatay ka kasama ko.
Naglalakas loob na akitin ng babaeng asong ito ang kanyang asawa. Hayaan mo mamatay ka.
Bitawan mo ako.
Hindi ako susuko. The more na sumisigaw ka, the more na hindi ako susuko.
Kung hindi ka susuko, tatawag ako ng pulis.
Sa tingin mo natatakot ako? Nasa lugar na ito ang mga pulis. Kailangan mo pa akong respetuhin ng 1 oras. Isumbong mo sa pulis.
Iligtas mo ako, ah.
Hoy, bitawan mo yung kamay mo.
Ang lokong ito,
Sa kalagitnaan ng araw, sa kalagitnaan ng araw, anong balak mong gawin sa anak ng iba?
babae o, ngunit may katuturan ang mga puta.
Eh, eto huwag masyadong makulit. Hindi ako flower girl.
Huwag kang babae-babae sa industriya.
Alam mo ba kung sino siya?
Nanay mo yon, di ba? Flower girl ang nanay mo, di ba? Parang ina, parang anak. Ikaw ay isang puta. Tama ba?
Tumigil ka. Huwag mo nang sayangin pa ang mga salita sa kanya. Tumawag ng pulis.
Ito ang aking pangalan. Nasabi ko na nasa lugar na ito ang mga pulis. Kailangan mo pa akong respetuhin ng 1-2 oras. May notice ka. Sa bukas, walang makakalutas nito.
Ngayon tinatanong kita, pupunta ka ba o hindi?
Okay, patawarin ko kayong dalawa. Magkikita ulit tayo bukas. Itutuloy ko.
President, okay ka lang.
Okay lang ako, buti na lang nasa akin ka. Maraming salamat po.
Ito ay wala. Yan ang trabaho ko.
Hello, babae.
Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo? Ikaw, wala ka bang lakas ng loob na akitin ng asawa ko?
May hindi pagkakaunawaan dito. Hindi ko alam kung sino ang asawa niya.
Hindi ko alam kung sino ang asawa ko. Alam mo namang direktor ang asawa ko, kaya sinasadya mong mang-akit ng mga tao. Tama ba?
Sinabi ko sa kanya na hindi ko alam kung sino ang asawa niya. Bakit mo ako sinisiraan ng ganyan?
Magsabi ng kalokohan.
Kuya,
Dinilat mo ang iyong mga mata at tumingin. Ano ito?
siya na naman between.
Pamilyar ka na ba dito?
Okay, kung asawa mo yan, well sinabi ko rin. Hinarangan ako ng asawa niya. Hilahin, hilahin, hilahin. Sa kabutihang palad noong araw na yon, dumating ang aking kaibigan sa oras.
Tumahimik ka. Ang una, isa ka lang prostitute. Sa pangalawang iyon, anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para magtaas ng boses sa akin?
Ang kwento nila ng asawa niya, hindi ako kasali. Umuwi ang dalawa at inayos ito.
Umuwi ka na at ayusin mo. Makukuha mo ang isang ito. Ngayong araw na ito, kailangan kong pasukin ka.
Itigil mo na sinasabi ko ulit, hindi ako prostitute. Hindi rin ako nanligaw sa asawa mo. Huwag hayaan ang tubig na makasagabal sa iyo.
Napakagaling mo. Naaalala ko na ang mukha mo. Ito ang pinakamahusay. Huwag mong hayaang makita ko ang iyong mukha sa pangalawang pagkakataon.
Dito, sabi ng asawa ko dito, dito, halika dito. Sa wakas, ay narito na ang araw. Sa pagkakataong ito, tiyak na dapat pirmahan ang kontratang ito.
Makakaasa ka, maingat kong ginawa ang kontratang ito. Walang mga error, anumang uri ay maaaring lagdaan.
Sa pag-isip tungkol sa pagkakaroon ng maraming pera ay nagpapasaya sa akin. Hindi alam kung ano ang gagastusin.
Tama. Ano ang gagastusin? Ngayon, salamat sa lahat ng perang ito. Ikaw na naman.
Bakit dalawang tao?
Napatawad na kita kahapon. Ngayong araw, ang lakas ng loob mong magpakita ng mukha dito. Bibigyan kita ng mais at patatas. Ikaw!
Ano ang plano ninyong dalawa sa aming kumpanya?
Kalihim Min, dumating kami para pumirma ng kontrata. Hindi ko alam kung dumating na ang president.
Kalihim.
Tama ito, Kalihim Min. Ito ang malapit na sekretarya ng kalaban. Maliit lang ang bibig niya. Kalihim Min, dumating kami ngayon para pirmahan ang kontrata. Hindi ko alam kung dumating na ang pangunahing kalaban. Ah, dahan-dahan. Hinihintay kong palayasin mo ang asong ito. Ang isang ito, isa siyang street prostitute. Nanliligaw ito sa asawa ko. Ngayong araw, I have to chase him out para makaiwas siya sa kwartong ito.
Ikaw ba ay Titi?
Oo, tama iyan. Nililigawan ng babaeng ito ang asawa ko. Natagpuan ko ito sa kalye.
Tama ito ang presidente ng aming kumpanya.
Uy ate, sorry ate, bulag talaga ako ate presidente ah.
Tagapangulo, Tagapangulo, may mata kami ng asawa ko pero bulag. Sana mapatawad ako ng presidente. Maaari ko bang lagdaan ang kontratang ito? Hinihiling ko sa Pangulo na patawarin ako at ang aking asawa.
Pumirma ng kontrata.
Oo!
Miss.
Oo, ako salamat President. Salamat President sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon.
Chairman, mangyaring pirmahan ito. Ako ay magalang na yumuko sa Pangulo.
Akala ng dalawa ay tapos na silang gumawa ng gulo. Kaya okay lang bang humingi ng tawad? Walang mga kopya ng pag-aaral.
Tagapangulo, nakikiusap ako sa Pangulo. Kinagat ko ang damo, kumagat ng damo, yumuko ako sa Pangulo. Kapag hindi pinirmahan ng presidente, malugi ang kumpanya ko, Tagapangulo. Ito ang titi. Ang brat na ito ay anak ng asawa ko at niligawan niya ako. Gumawa ako ng maruruming bagay, ngunit wala akong ibig sabihin. Saktan ang lahat ng presidente. Sana pag-isipan ito ng Pangulo. Pumirma ng kontrata para sa akin. Nakikiusap ako, Chairman.
Nung siniraan ako ng dalawang tao, kaya bakit hindi mo isipin ang araw na magdurusa kayong dalawa sa kahihinatnan? Walang mga kopya ng tanso. Makikipag-ugnayan ako sa mga miyembrong kumpanya at mga kasosyo. Huwag pumirma ng kontrata sa inyong dalawa dahil sa ginawa niyong dalawa.
Tagapangulo! Tagapangulo! Bata pa ako at walang muwang ate. Bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon dahil sa'yo.
Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo.
Dalawang tao ang maayos. Umalis na kayong dalawa sa kumpanya namin.
Umuwi ka na pag-alis. Dahil sa'yo.
Salamat sa laging pagpapakita, ha?
Wala negosyo ko ang gawin.
Sa wakas tapos na ang lahat. Bumalik ka na sa trabaho.
Oo. Ah, ang pahinang ito. Hindi presidente. Actually, matagal ko nang gusto si President. Hiniling kong pumunta sa nayon ng kalihim para protektahan ang Pangulo. Chairman, maaari mo ba akong bigyan ng pagkakataon?